Mami, nag-angkla ng pinto.
Ayun na.
As you can see po, no? Kami po'y lalakan. Hindi siya masusi, no? May nag-angkla ng pinto. Step one, kumatok. Okay, nothing happened. Next is tawagin mo, baka may sumagot. Una, ilagay ang light natin sa blinking mode. At magtunog S W. What is S W? Sana lumabas si caveman. Step three, pag walang sumasagot,
Ano?
wala, dito na lang matulog sa labas. <laughs> Tingnan mo yung black shoes niyo. <laughs> Dito. Ay, yung tsinelas. Para pag uwi niya, pagod sa work. <laughs> Ah, alam ko na. Meron tayong step four. Okay? So, ang flashlight, kaya siya may susi. Buksan mo siya ganyan. Buksan mo. Ito, ang step four ay pinakamataas na chance ang magigising mo sila. Ganda rin ng motor. And step four. Ayan, tingnan natin. Abang tayo ng ten seconds.
Ayun na.
Mami, nag-angkla ng pinto.
Ayun na.
So, yun guys, ang step four.